Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga, eh, tinanggal ko na nga itong muna mga kortina ko para naman ibabad na. Abay, napansin ko na nga rin kasi nangungutim na nga itong mga kortina. Alam niyo naman pagkaputi eh halata talaga. At nung inalis ko nga yung mga kortina, eh nakita ko nga napakagulo talaga ng ilalim ng lababo namin. Kaya naman eto, pinagtatanggal nga namin ni Sena lahat ng nakalagay sa ilalim para nga ayusin. Paano itong tools nga ni Daddy igulo-gulo tapos kumalat na nga rin dito yung sementong nilagay niya. Bumili kasi siya dati ng isang kilo tapos ayan nilagay niya nga dyan sa lagayan ng tools tapos nabutas-butas. Kaya ayan, inayos ko na nga lahat ng gamit niya at tinapon na nga rin yung mga pwede nang itapon. Sakto nga at naabutan ako ng daddy na nag-aayos ng mga gamit kaya naman pinasinsil ko na nga rin tong ilalim ng lababo. Paano nung nilipat niya nga yung daluyan ng tubig dito sa lababo ay sininsil niya na nga yung kapiraso dun sa may unahan. At dahil hindi na nga siya magandang tignan kaya naman pinatanggal ko na nga din lahat. Anyway, saglit niya nga lang din to natapos kasi nga nakapatong lang din naman yun. Sabi niya naman kasi ginawa nga lang daw yun para nga daw maipantay dun sa ginawang cabinet dati dito sa ilalim na inanay. Etong ilalim naman ng lababo namin eh hindi ko na nga planong palagyan pa ng cabinet. Ang gusto ko na nga lang dito eh ma-finishing nga to ng daddy tapos mapinturahan na nga lang ng white. Tapos titingin na nga lang din ako sa orange shop ng mga pwedeng patungan nga dito sa ilalim. So anyway, nang masinsil na nga to ng daddy eh naglagay na nga rin ako dyan ng sabon pati nga Zonrox para malinisan na rin. Magsisipag tayo for today's video pero hindi tayo masyadong magpapakapagod. Charis. Kaya naman kesa nga magkudkod ako dito ng brush ng mano-mano eh ginamit ko na nga itong aking rechargeable na brush. Napakabula nga na sobrahan ata ako sa paglagay ng powder tapos syempre yung ginamit ko nga na Zonrox eh mabula rin. Mas okay na nga yung ganito dahil yung nakalagay nga dito na semento nun eh rough pa nga yun. At least ito red cement na nga siya na makinis tapos ipo-floor wax ko na nga lang. So napakarami ko pa nga plano dito sa kusina kaso hanggang ngayon nga eh manifesting lang muna tayo at wala pa tayong budget. Mapapansin nyo, meron pa nga dyan naka-usli na color blue na tubo pero patatanggal ko nga din yan sa daddy bukas. Tapos yung nakaumbok nga na semento dun sa may sulok ay hindi nga pwedeng sinsilin yun. Kaya naman sa ngayon nga eh ganito muna yung itsura ng ilalim ng lababo namin. Pero mas okay na nga yan kesa nga dati kung maaalala nyo eh hindi nga namin nagagamit itong ilalim ng lababo. Nalagyan lang naman namin to ng mga gamit simula nga nung naalis dito ng daddy yung inaanay na cabinet. So anyway, nagbanlaw na nga rin ako dyan tapos maya-maya nga nung natuyo na eh nag-floor wax naman ako. Mabilis lang din naman natuyo kasi nga tinapatan ko na siya ng electric fan at gabi na nga rin ng mga oras na to kaya naman nagmamadali na rin ako. O diba, mas maganda na nga siya ngayon tignan after nga ma-floor wax, hindi nga kamukha nung nakaraan. At dahil namumuti na rin naman yung ibang part dito sa kusina kaya naman tinapos ko na nga din i-floor wax lahat. Alam nyo naman pag red cement talaga eh napakaganda lalo na pag na-floor wax kamukha nga nito eh napakakintab.
So pagkatapos ko nga mag-floor wax ay pinagbabalik ko na nga rin dito lahat ng nakalagay at iniba ko nga ng pwesto. Dito ko na nga nilagay yung mga kaldero sa ilalim ng lababo. Nakalagay kasi talaga yung mga kaldero ko dun sa may ilalim nga nitong kalan. At eto nga mga stock namin ng tubig eh, dito ko naman nilagay sa may ilalim ng kalan. O diba pinagpalit ko nga lang sila ng pwesto para naman maiba. At eto naman mga tools ni Daddy eh, binalik ko nga lang kung saan sila nakalagay. At finally nga eh, natapos na nga rin ako maglinis dito sa kusina at yung kurtina ay hindi ko muna lalabhan at ibababad ko muna siya magdamag. nineteen days na nga lang eh magpapasko na, may naisip na ba kayong panregalo para sa mga inaanak at pamangkin nyo? Isa nga to sa mga laruan na maire-recommend ko sa inyo dahil napaka-cute nga nito. So eto nga napili ko ay seven layer pero meron din naman tong three layer at saka five layer. Marami nga rin kayong animals at saka colors na pagpipilian kung ayaw nyo nga ng ganitong color at saka design. For sure nga ako na magugustuhan talaga to ng mga pagreregaluhan nyo dahil kahit nga ako ay natuwa dito sa laruan na to. Sa price nga nito ay depende kung ilang layer nga yung bibilin nyo. Pagka ganito nga seven layer ay one hundred thirty-seven po at napakarami na nga rin niya kasamang balls. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, i-add to cart at checkout mo na nga yan para may panregalo ka na.